So, ayan na po yung ating finished product. Nakaready na pang eating portion. Yan po ang ating sinampalukang manok. Hello po, magandang araw po sa inyo. Kamusta na po kayo mga kaibigan, mga kaibigang OFW at mga hindi rin po OFW. Samahan niyo po akong magluto ngayon dahil nag-uulan, may sabaw po na naman ang ating lulutuin. So, namimiss ko po yung sinampalukang manok sa amin sa Bulacan pero walang native. Native po at saka yung dahon ng sampalok. Eh, wala pong dahon ng sampalok. Kaya, ang gagamitin na lang po natin ay yung nasa sachet na Knorr sinigang sampalok. Ito po, yan. So, ang available ko lang pong chicken nandito, mga legs. So, naubos na yung mga iba-iba kong mga cut ng chicken kasi namimili ko maraihan dito sa Robinson Metro East. So, itong legs na lang na drumstick ang ating sasampalukan. Ang sasahog ko po, kangkong. So, ito po mga ingredients. Simple-simple lang dahil umuulan ngayon, masarap po magkakain. So, ito, nagpapainit na po ako ng ating paggigisahan. Ayan. So, ayan na nga po, yung drumstick. Dapat i-ano ko yan eh, ipa-fry ko yan, pero wala na akong mga ibang cut na iluto ko na. So, ito po, yan, 1 kilo po yan. Tapos yung Knorr cubes, ay Knorr na ano, hindi cubes, powder siya. Nasa sachet, ayan. Tapos asin, at patis, yung oil, ayun, lagyan ko na, maraming luya. Ito, isang puso at kalahati na bawang, dalawang sibuyas. Ayun, may tanglad pa rin ako natira. Salamat naman at meron ako. Ito si kangkong, isang tali po iyan. Ibubusa po natin itong bawang. Kasi masarap po yan pag may mga sabaw. Di ba sabi ko sa inyo, basta may sabaw, ginagawa kong brown yan. Golden brown. Ayan. Medyo kita naman. Ayan. Ayan. Pag medyo brown na po ito, ang isusunod po natin iprito, isangkutsa, itong luya. Ilalagay ko na siya sa isang gilid kasi maganda po yung napiprito ito, nalalabas yung kanyang lasa. Kakapit po sa oil, kaya pagka ang ating chicken, nawawala ang lansa. Pag hindi po maganda paggisa, malansa kahit saan katutak na, luya ilagay nyo. Basta ang bawang at luya po, pinagsanib mo, skandaloso amoy niya. Naghahatak ng ano, gutom. Gutumin ng mga tao makakaano. Ayan, lalo na pag nilagay na natin sibuyas. Ayan. Dalawang sibuyas po ito na Medium size, hindi naman siya large, hindi siya small, medium size. Sakto lang po yan sa 1 kilo. Ayan, umuulan na. Palakas ng palakas. Ambon-ambon lang yan. Ilagay ko na po yung tanglad. Kasi dadalawang piraso maliit, dahon na lang yan. Pero babango po yan at lalasa na rin. Ayan. Marami po ang niluto ko kasi para makatikim yung aking mga alaga. Hihimay-himayin ko lang sa kanila yan. Tapos yung mga buto, tatagain ko kay Bullet, kay Sky. Ayan. At nag-aabang talaga yan. Actually, kanila ito eh. <laughs> Wala akong ibang choice na mailuto. Ayan, sarap-sarap ng ulan eh. Lagyan po natin ng patis, mga 2 kutsara. Ayan. Lagyan ko na rin po ng asin. Ayan, mga wala pang isang kutsara to. Ayan. I-cover po natin. Sangkutsa natin siya. Ayan. Ayan. After 15 minutes to, sangkutsa. Ay, mausok. Ayan. Tatamaan na. Ang ganda ng pagkasangkutsa ko. Low fire lang. So, naglabas pa siya ng sarili niyang tubig kasi pag hinuhugasan nyo ang karne, sumisipsip ng tubig yan. So, ayan, pati yung dugo niya, inilabas niya ng dahan-dahan. Yan po yung sinasabi, pag maganda pagkakasangkutsa mo, <clears throat> yung mga katas-katas niya sa loob ng katawan, ilalabas niya yan. Mawawala ang lansa, mga lansa-lansa. Ayan, amoy na amoy po yung tanglad kahit na dalawang pirasong dahon, maliit lang yan. Ayan, pinipreser ko yun. <laughs> Para kung mawalan ako, may nadudukot-dukot. Hintayin pa po natin mga 10 minutes pa kasi tingnan nyo, oh. Para pagsabaw na natin, 30 minutes luto na siya. Naka 15 minutes pa lang, sangkutsa. Itutuyo natin siya ng konti. Ayan, lumiit na yung legs, yung drumstick pala. Ayun, may lumalabas pa siya dugo doon. Ayan. Kaya po yung iba malansa, diretso, ginisa, sasabawan kaagad. Hindi nakakalabas yung lansa niya para patain ng luya at saka nitong tanglad. Kaya iba sabi niya, bakit pareho rin naman ang may luya, ang dami nga. Hindi po kasi ayos ang paggigisa. Meron kasi akong kaibigan ko, naging kumare ko na, paano raw ako magluto ng tinola o sinampalukan kasi yung kanila malansa. Sabi ko, bawang sibuyas, luya. Eh, meron daw siyang katutak naman, sangkutsa mo, sabi ko. Yan po ang tinatawag na sangkutsa. Ilalabas niya yung lansa niya, papatain ng luya. Ayan, balik po natin at meron pa siyang lumalabas na fresh na dugo. At saka yung tubig niya, oh, dumami. Katas po ng karne yan.
Balikan natin uli mga after 15 minutes para maka 25 minutes. Ayan. Naka 5 minutes lang. Check natin. <laughs> Uy, yun. Usok siya. Ayan, talagang dahan-dahan ang ano niya, oh, ang init niya. Kaya ang sabaw ng karne, lumabas yung tubig niya sa meat niya. Ayan, lubog natin ng konti. Ngayon, malambot na siya. Tingin ko, luto na po yung loob niya. Nakalabas na yung mga lansa niya sa loob. Ayan, nasangkot siya ng mabuti. Ay, napapry na nga. O, binaligtad ko. Ayan. So, ayan. So, ilalagay ko na po yung ating pampaasim. Lalagay ko muna po yung kalahati. Ayan. Madali namang mag-add uli mamaya. Sabagay, masarap po talaga maasim na maasim. Ayan siya. Mahigit kalahati po nilagay ko. So, ngayon, ilalagay ko na po yung ito, 1 mug. Depende po sa inyo kung gaano karami sabaw lalagay nyo. 1 mug po ang ilalagay ko. Sakto lang po para sa akin yan. Tapos, pagka luto na po siya, saka natin lagay ang kangkong. Ayan, luto na nga siya. Natin siyang kumulo. Titikman natin yung alat niya at saka asim bago natin ilagay yung kangkong. Titikman po natin yung alat at saka asim niya. Ayun. Parang gusto ko pa siyang dagdagan ng sabaw. Baka mabitin kami sa sabaw. Tikman ko po yung alat at asim. Ang sarap. Parang sakto lang sa akin yung alat at saka asim. Ang linamnam. Grabe. Lutuin ko pa po siya ng mga 5 minutes pa. Para labas pa niya yung mga kapaskas. Para eksaktong 30 minutes siyang niluluto natin. Ayan, lutuin muna natin siya ng mga 5 minutes. Sayang wala na akong siling ano, haba. Pero kung may siling haba, mas mabuti. Lalagay ko na lang po siling hinog, labuyo. Pwede po yun. Minto, minto ulan. Pero pabugso-bugso. Check po natin siya. Ayan. So, nakakita po ako ng sili. Ayan, medyo may green. Lagay ko na siya. Tikman nga natin ulit. Lalagay ko na yung kangkong mabilisan. Ang sarap ng sabaw. Ang sarap. So, lalagay ko na po itong kangkong.
I'm sure na ano ito, magtutubig. Madadagdagan yung tubig niya, yung sabaw niya. Ako, ang daming kangkong. Gusto ko po kasi yung ano, yung maraming gulay. So, ayan. Cover natin. Ayan. Ire-ready ko ni ating pang-eating portion. Ayan, check ko na po siya. Ay, nagugutom na. Check natin siya. Lubog natin ng konti yung kangkong. Ayan, sakto lang. Off ko na. Yun. Up daw ha. Off na eh. Ayan. Off na siya. Ayan, baka malabog si kangkong. Hanguin ko na siya. Ayan. So, ayan na po. In-off ko na. Ayan, pinakita ko sa inyo ating sinampalukang manok na may kangkong. Ayan, eating portion na po tayo. Ang lalaki. Tuwan-tuwa yung aking mga doggy. <laughs> Ayan. Masarap humigop ng sabaw ngayon. Lalo, asin, sinampalukan, drumstick. Sinampalukang manok. Ayan. Favorite ko po ito, yung native. Eh, wala tayong native. Tiis muna tayo sa ano tawag doon? Yung mga naka-poultry. Ayun. Hindi ko siya sundukin lahat. Ayan. Yung sili, ilagay natin dyan. So, ito na po yung ating finished product. So, ayan na po yung ating finished product. Naka-ready na pang eating portion. Yan po ang ating sinampalukang manok. Puro drumstick lang po yan, pero okay na rin po yun. Kasi mairaos lang natin yung ating paglalaway. Ayan. So, kain na po tayo. Eating portion na po tayo. Ay, sarap kasi. Grabe, lalo na po kung bunga ito. O kaya yung dahon, yung fresh na bunga ng sampalok. O tsaka yung fresh na yung dahon, tinadtad. Yun po ang pinaka-the best sa amin sa Bulacan. Sinampalukang manok sa murang sampalok.